Stevens-Johnson Syndrome. Yan ang kakaibang sakit na kalbaryo ngayon ng isang OFW sa Dubai. At natuklasan ito na magkaroon ng masamang reaksyon ng kanyang katawan sa ininom niyang gamot. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Siya si Lynn Credo del Rosario, isang OFW sa Dubai na mahigit 3 linggo nang nakakonfine sa Iranian Hospital. Ipinadala ang kanyang mga larawan sa U-Scoop ng kanyang kapatid na si Louie Lynn Reyes para makahingi ng tulong. Sales lady sa isang tindahan ng damit sa Dubai si Lynn, pero dati siyang pharmacist noon sa Pilipinas. Nang magkatrangkaso, uminom daw ng antibiotics si Lynn nang hindi kumonsulta sa doktor. Pero nagkaroon siya ng kakaibang reaksyon sa gamot. Nasunog ang balat ni Lynn matapos uminom ng antibiotics. Sa ngayon, nasa 90% na ng kanyang balat ang nagtutuklap at nagpapaltos. Ayon sa mga doktor sa ospital, may malubhang kaso ng Stevens-Johnson Syndrome si Lynn. Isa itong sakit kung saan nagkakaroon ng allergic reaction ng isang individual sa ilang gamot. Bihira ang ganitong kondisyon, isa lang sa bawat 1 milyon ang nagkakaganitong sakit. Ayon kay dating DOH Secretary Jaime Galvez Tan, unpredictable o hindi madaling matukoy kung may ganito kang sakit. Ilang kaso na rin ito ang naitala sa Pilipinas, gaya ng isang batang tinulungan noon ng GMA Kapuso Foundation na hindi na maimulat ang mata dahil din sa Stevens-Johnson Syndrome dahil sa pag-inom ng gamot na hindi ikinonsulta sa doktor. Ang OFW na si Lynn, hirap kahit man lang maligo. Maging ang kanyang lalamunan hindi nakaligtas sa sunog, kaya sopas na lang ang kanyang nakakain nang hindi nasasaktan. Pero sa kabila ng kanyang kondisyon at sakit na nadarama, magiliw pa rin nakikipag-usap si Lynn sa mga bumibisita sa kanya.
Everything I see is color yellow. My eyes, I feel I'm square. Or maybe because this is the side effect of the medication.
Medication.
Dahil hindi sakop ng medical insurance ang kanyang sakit, sinasagot muna ng kanyang employer ang pagpapagamot na inabot na ng 70,000 dirhams o katumbas na mahigit 800,000 piso. Ang kanyang pamilya rito sa bansa umaapela na sa mga mabubuting loob na tulungan sila sa kanilang gastusin sa ospital. Isang Facebook campaign na ang inilunsad para makalikom ng pondo para kay Lynn.
Thank you so much. I love you all. <laughs>
Dano Tingcungco, nakatutok, 24 oras.
Nearly. Again.